Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Lucas. Si San Lucas ang isa sa apat na ebanghelista. Hindi yung kalsada dito na ebanghelista. Pag sinabi nating ebanghelista, ang ibig sabihin nito ay nagsulat ng ebanghelyo o ng buhay ni Jesus Nazareno. At kaya mapapansin ninyo sa taas, may apat na bilog. Yan yung apat na manunulat. Si San Mateo, si San Marcos, si San Juan, at si San Lucas. At ang tanda ni San Lucas, makikita ninyo, ay parang baka. At silang lahat may mga pakpak, sapagkat sila ang nagdala ng mabuting balita ng kwento ng buhay ni Jesus Nazareno. May pagkakahalintulad at may pagkakaiba ang kanilang mga kwento. Pero wag ko kayong magtaka, wag niyong isipin na mali-mali ang kanilang mga kwento dahil nagkakaiba. Dahil halimbawa po, kung ako man, hihingin niyo ang kwento ko sa tatay ko, sa kapatid ko, sa kaklase ko, sa kapitbahay ko, natitiyak ko magkakaibang kwento ang inyong maririnig tungkol sa akin. May mga bagay na pare-pareho, katulad ng birthday ko, saan ako galing at nag-aral, pero yung ibang bahagi ng buhay ko, iba yung ikukwento ng tatay ko o nanay ko. Kasi siguro sila, mas nakita nila yung paglaki ko, kaya marami sigurong kwento nung bata ako. At yung kaeskwela ko, mas ikukwento niya nung nag-aaral kami. Kaya ang ebanghelyo ay ganon. May apat na kwento, ngunit meron silang gustong puntuhin. Sabi ko nga sa inyo, kung nanay ko ang magkukwento sa inyo, eh, ipagmamalaki niya yung anak niya. Ang ikukwento sa inyo, siyempre, sasabihin niya, ay, naku, napakagandang lalaki ng anak ko. Matalino yung anak kong yan. Masipag yan. Kung kaklase ko ang tatanungin nyo, eh baka ang sabihin, ay, palatukso yan.
Lagi ang napapatawag ng teacher sa principal. Pero hindi ibig sabihin, bagamat magkakaiba, ay hindi totoo. Ganun po ang mga ebanghelyo. At si San Lucas, ano yung gusto niyang ipunto? Ano yung gusto niyang bigyang pansin natin? Simple lang po mga kapatid. Una raw po, ang ebanghelyo ni San Lucas ay ebanghelyo ng kagalakan. The Gospel of Joy. Para kay San Lucas, ang pagdating ni Jesus Nazareno nagdulot ng kagalakan. Kaya sa simula pa lang, nung ipinahayag ni Anghel Gabriel kay Zacarias, sa tatay ni San Juan Bautista, na magkakaanak na si Elizabeth, anong sabi ng anghel? Magdudulot ng kagalakan ng batang iyan. At nang dumalaw si Anghel Gabriel sa mahal na Birheng Maria, anong sabi niya kay Mama Mary? Magalak ka, Maria. At hindi ba nung dumalaw si Maria kay Elizabeth, pareho na silang buntis, ano sabi ni Elizabeth? Nang marinig ng anak ko ang tinig mo, lumundag siya sa kagalakan, sa sinapupunan. Kaya napatalon daw yung bata, si San Juan, sa tiyan ni Elizabeth. At marami pang pagkakataon na ikinukwento ni San Lucas. At lalo na, kaya raw ang isang tunay na deboto, puno ng kagalakan. Tingnan nyo nga yung katabi nyo. Mukha bang magalak yan? Mukha bang Biyernes Santo? Mukha bang nakababad na sa suka? No? Para bang ampalaya na, napakapakla. No? Ang tunay na deboto, hindi nauubusan ng kagalakan. Dahil ibig sabihin nun, naniniwala tayo, kasama natin ang Panginoon. At kapag kasama natin ang Panginoon, hindi tayo nawawala ng pag-asa. Hindi tayo katulad ng Nazareno, bagamat mabigat ang krus, hindi tayo patatalo sa krus. Hindi tayo patatalo sa mga pagsubok at paghihirap sa buhay. May dahilan tayo laging maging nagagalak. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, magalak ka. Ayan. Hindi mag-alak ka ha. Baka mag-alak ang sabihin mo. Bumili kayo ng alak, no? Yung ibang tao nagagalak pag may alak, no? Hindi ho. Iba ang kagalakan natin. Ang kagalakan natin nanggagaling sa Poong Nazareno. Kaya hindi tayo susuko. Kaya sabihin mo uli sa katabi mo, huwag ka mawalan ng pag-asa.
Ayan. Bakit tayo nagagalak at hindi nawawala ng pag-asa? Sapagkat ang Ebanghelyo din ni San Lucas ay ebanghelyo ng awa. Kanina, ebanghelyo ng kagalakan. Ngayon naman, ebanghelyo ng awa. Laging nagkukwento si San Lucas ng awa ng Diyos. Kaya nga, matatagpuan sa kanyang ebanghelyo yung tatlong talinghaga ng awa. Yung talinghaga ng nawawalang tupa, nawawalang barya, at nawawalang anak. Doon lang yun makikita kay San Lucas. Kaya nga sabi nga, ang kanyang ebanghelyo ay kwento ng mga nawawala at nagwawala. O, tignan mo uling katabi mo, mukha bang nawawala yan o nagwawala? No? Alam nyo, ang Diyos daw, sabi natin kagalakan, walang mas masaya para sa Diyos kung hindi ang isang taong magsisi at magbalik loob sa Kanya. Kaya nga sa Ebanghelyo ni San Lucas, iniwan yung siyam na put siyam na tupa at tuwang-tuwa nung nakita yung isa. Nung nakita, nung umuwi ng bahay yung alibugang anak, di ba yung tatay, kumaripas ng takbo, sinalubong yung anak. Sapagkat mga kapatid, walang ibang ikasisiya si Jesus Nazareno kung hindi ang isang debotong nagsisisi, isang debotong nagpapatawad, isang debotong tinatagpo ang awa ng Diyos. Kaya ang tunay na deboto, hindi lang panay galak, ang tunay na deboto, puno rin ng pagsisisi at pagpapatawad. Aanin mo yung ang dami mong prosesyon, hindi ka naman nangungumpisal. Naglalakad ka nga ng paluhod, sabi mo, Pader, limang beses ako maglakad ng paluhod. Isang linggo. Tapos isang taon ka nang hindi nangungumpisal. Father, namamanata ako tuwing Biyernes. Pero hindi mo makuhang magpatawad ng iyong kapwa. Father, ilang beses ako nakakapanik sa andas. Naaabot ko lagi yung Nazareno, yung krus. Hindi ka naman marunong humingi ng tawad sa sinaktan mo. Ang tunay na kagalakan, nakaugat sa awa ng Diyos. Kaya dapat, kung tunay tayong deboto, kaya baka kulang yung kagalakan mo sa buhay, kailangan mo munang tagpuin ang awa ng Diyos. Kaya ka siguro laging mainitin ang ulo, palaaway, kasi kailangan mo pang magpatawad at humingi ng tawad.
Ang kwento ni San Lucas ay kwento ng awa. Kaya sabihin mo naman ngayon sa katabi mo, kaawaan ka ng Diyos. Ang gustong maging magalak, ang gustong kaawaan ng Diyos, itaas nga ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. At panghuli, San Lucas din daw po ang nagsulat nung ikalimang libro sa Bagong Tipan. Dalawang libro ang isinulat ni San Lucas, ang Ebanghelyo at ang Gawa ng mga Apostol, Acts of the Apostles, ang kwento ng unang simbahan. Dahil ang gusto ring ipaalala sa atin ni San Lucas, hindi mapaghihiwalay ang kwento ni Jesus Nazareno at ang kwento ng simbahan. Ang kwento ni Jesus at ang kwento ng bawat deboto. Hindi pwedeng magkaiba. Kaya nga kay San Lucas, nung nabuhay na mag-uli si Jesus Nazareno, para bagang nabuhay ang simbahan. Sumigla ang simbahan. Dati-rati ang simbahan, duwag. Ayaw mangaral, ay nagtatago. Pero nang nabuhay na mag-uli si Jesus, aba, tumapang ang simbahan. Sumigla ang simbahan. Kaya magkadugtong. Nung natapos ang kwento ni Jesus Nazareno, nagtuloy naman ang buhay at kwento ng simbahan. Ganun din daw po, hindi pwedeng hiwalay ang kwento natin. Hindi mo pwedeng sabihin, deboto ko ni Jesus Nazareno, tapos ang kwento ni Jesus Nazareno, kwento ng pag-ibig at kapayapaan, ikaw galit at away. Ang kwento ni Jesus Nazareno, kwento ng awa at kagalakan, ikaw paghihiganti at galit. Hindi pwedeng magkaiba. Ang kwento ni Jesus Nazareno, kwento ng pagbibigay ng sarili, ikaw sakim, maramot. Hindi pwedeng hiwalay. Hindi pwedeng iba. Ang kwento niya, dapat kwento din natin. Ang buhay niya, dapat karugtong din ng buhay natin. Yan ang gustong ibahagi sa atin ni San Lucas. At yan ang sama-sama natin ngayong ipagdasal. Mahal na Poong Hesus Nazareno, narito po kami sapagkat nais namin muling marinig ang iyong kwento, ang iyong buhay. Salamat sa mga katulad ni San Lucas na nagpakilala sa amin sa iyo.
Nawa, matagpuan namin ang kagalakan dahil natagpuan ka namin sa buhay namin. Hindi kami susuko. Hindi kami mawawalan ng pag-asa. Hindi kami matatalo ng paghihig, paghiganti, ng paghihirap, sapagkat hindi kami mauubusan ng kagalakan at pag-asa. Dumudulog kami sa iyo sapagkat nasa iyo ang awa ng Ama. Tulungan niyo po kaming magsisi. Tulungan niyo kaming magpatawad. Tulungan niyo kaming magbagong buhay upang sa gayon ang aming buhay, ang aming kwento ay laging nakadugtong sa iyo. Kami ngayon ang magpapatuloy ng iyong kwento. Kami ngayon ang magpapakilala sa iyo sa aming kapwa. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.